Mga apo, halina kayo, maupo tayo at may kwento naman ako sa inyo. Ako si Lolo Juan ninyo, ang kwento ko ngayon ay patungkol sa isang makabagbag damdaming kwentong Pilipino tungkol sa pag-ibig, sakripisyo, at pagdurusa, ng isang babaeng tawagin nating si Amihan. Ang kwentong ito ay may pamagat na ang alamat ng sibuyas. Noong unang panahon, sa isang maliit at payapang bayan, nakatira ang isang dalagang nagngangalang Amihan. Kilala siya bilang mabait, masipag, at may pusong mapagbigay.
Amihan, maaari ba akong humingi ng tulong? Wala akong matuluyan ngayong gabi dahil sa nasira ang aking bahay na bagsakan ng puno dahil sa bagyo.
Halika, Lakan. Huwag kang mag-alala, dito ka muna sa bahay tumira. May pagkain at silungan ka dito. Halika, pumasok ka muna para makagpagpalit ka ng damit at para din makakain ka, Lakan.
Hindi inisip ni Amihan ang sarili, tinulungan niya si Lakan ng buong puso.
Amihan, salamat sa pag-aaruga mo. Hindi ko na gustong umalis pa. Dito, sa piling mo, naramdaman ko ang tunay na tahanan.
Lakan, pangako, hindi kita iiwan, magkasama tayo kahit saan, mahal kita, Lakan.
Hindi ko papayagan ang kaligayahan ng dalawa. Gagamitin ko ang aking mahika upang wasakin ang kanilang pagmamahalan.
Lakan, anong nagpapabago sa'yo? Bakit naging mailap ka na?
Hindi ko na kaya, Amihan. May mga bagay akong hindi maipaliwanag.
Nabigla si Amihan sa sagot ni Lakan, ngunit ang mas nakakalungkot sa kanya ay nang iniwan siya ni Lakan na hindi nagpapaalam sa kanya. Dinamdam ito ng sobra ni Amihan. At sa gitna ng kanyang pagdurusa at kalungkutan, bawat patak ng luha ni Amihan ay naging buhay ng mga bagong halaman, matitibay ngunit mapait sa loob. Ang mga ito ay tinawag na sibuyas.
Ang sibuyas ay paalala ng pag-ibig na puno ng saya, sakit, at luha. Sa bawat hiwa nito, naaalala natin na ang pag-ibig ay may halong pait at tamis, ngunit nagbibigay pag-asa.
Sa paglipas ng panahon, nananatiling buhay ang alamat ng sibuyas sa puso ng bawat tao. Hindi lang ito basta gulay na nagbibigay lasa, ito ay simbolo ng buhay, matibay sa balat, ngunit puno ng pait at luha sa loob. Sa bawat hiwa ng sibuyas, naaalala natin ang mga pag-ibig na nagdulot ng saya at pati na rin ang mga pagsubok. Ang mga luha na nalilikha nito ay paalala na kahit nasasaktan, may lakas pa rin ang puso na magmahal at umasa. Ang kwento ni Amihan at Lakan ay kwento ng pagtitiis, sakripisyo, at tunay na pag-ibig, higit pa sa mga dakilang salita. Kung nais mong marinig pa ang mga ganitong makapangyarihang alamat at kwento, bisitahin at i-subscribe ang YouTube channel na Bulong ng Nakaraan. Dito, buhay ang mga kwento ng nakaraan na patuloy nating inuunawa at tinatangkilik. Maraming salamat sa iyong pakikinig, at hanggang sa muli dito sa Bulong ng Nakaraan. Thanks for listening, Lolo Juan Stories.